Alright. Shout out sa mga taga Mogpog. Isang magandang umaga sa inyong lahat. Eto, nagpalit kita ng uh, internet signal sapagkat dito pala sa area and they figure out mahina pala ang mahina ang signal dito ng Globe. So nagpalit kita ng Smart connection. So malakas ang signal natin sa Smart. Yan ang ating mga kababayan. Hello. Shout out sa mga taga Mogpog. Woo! <laughs> Oh, mukhang madami silang uh, pupuntahan ng mga lugar. So, eto dito sa bayan ng uh, Mogpog, mahina ang signal ng ng uh, Globe, malakas ang uh, signal ng Smart. Yan, nagpalit kita ng signal. And uh, shout out sa ating mga kababayan ng mga taga Mogpog. Hello, hi! <laughs> Kakatawa naman sa sasakyan na ito. Oh, ha? Ayos. So, magandang umaga sa lahat nating mga kababayan. Shout out kay Marcel Pantoja de la Cruz, nanunood. Ito ang bayan ng uh, bayan ito ng Mogpog. Good morning everyone. Magandang umaga. Live kayo sa Marinduque News. Hi! At ina-practice din natin itong bago nating di, uh, gimbal. Napakaganda. So wala nang uh, galaw-galaw.
Bibili ako dun sa ano. Bili akong kakanin.
Okay. Okay, sige, sige.
Mamaya pa ba yun? Malapit na.
Oh, malapit na. Hello! Ano pangalan nito? Hmm? M-Mart Store. M-Mart Store. Live kayo sa Marinduque News. Hello everyone! Shout out sa mga taga dyan sa aking lugar. Hi kuya, kumusta ang biyahe manong? Ayos dito yung ano, ano, ayos dito yung mga uh, bike. Buhay na buhay dito sa buhay na buhay dito sa Mogpog. Punta ka sa palengke. Kabayang Andy Lucy Soberano nanunood, Marcel Pantoja de la Cruz nanunood, lugar ko yan. Watching from Muntinlupa City, magandang umaga. Si Victor Nelson Lugdat Libelo nanunood. Good morning Mogpog, pinsan ko ang mayor dyan. Aba, si Tito Nelson nanunood. Nagbili kami ng chami. Nakita dito sa may tindahan ng... Uh... Hi, magandang umaga po sa inyong lahat. Ang sarap naman ng saging. Ah.
Ah, yun. Ang ganda ng signal dito ng Smart. So, nagpalit kita ng signal kanina kasi mahina ang signal ng Globe pala dito, hindi makakaya ng uh, live streaming. Pero itong uh, Smart, maganda ang Smart nila, naka four G sila. As compared kung Globe ang gamit nyo, naka three G lamang sila. So, nandito tayo ngayon sa uh, palengke ng Mogpog at gamit natin ang ating bago, inatest natin ang ating bagong uh, gimbal ng uh, Zhiyun. Magandang umaga at shout out sa nag-donate nitong ating uh, Zhiyun uh, na stabilizer. Hi, good morning sa mga taga Villa Mendez, Charlene Deer, magandang umaga. Good morning po sa inyo. Market site ito. Market site, dito kasi sa market site ng bayan ng Mogpog. Mickey. Hi, shout out sa mga taga Marinduque, nanay ko si Nieves Bunag Belen Parsi Lucel Timugan Par nanunood. Hi kuya, good morning. Nakain ng masarap na. Woo! Ayos. Regards sa De La Cruz family sa Barangay Ino, Mogpog. Ang saya nila nating mga kababayan dito. Ooh, kumusta po?
Yay!
Kumusta ang bentahan, kuya?
Okay naman, medyo matumal.
Medyo matumal. Medyo matumal ang bentahan ngayon. Ano pangalan mo?
Mo, wala pa masyadong tao.
Dito kita medyo against the light ka, oh. Asyong Salonga?
Ah,
Kuya. Kuya, dito ka dali.
bakit?
Ma, ma, ma ano, parang kagaya ng kulay mo, bagay ng kagaya, kagaya ng kulay ko, bagay diyan, dapat dito. Ayan, anong pangalan mo, kuya?
Ah, Eric.
Eric Santos?
Ah, hindi.
Bate!
Santiago.
Eric Santiago, oh, bate, dali.
<laughs> Ha?
Bate.
Hello?
Uh, kumusta ang bentahan natin?
Okay naman. Maganda naman.
Maganda ang bentahan. Magkano ba ang kilo ng ano ngayon?
Ah, two hundred lang.
two hundred ang kilo ng baboy. Depende sa ano, di ba? Depende sa sa klase.
Oo, depende sa klase.
Okay, so may buntot pa, oh.
Oo, one forty lang dyan.
Charot! forty lang, pampulutan ng sa tuba.
Yes. Oh.
Oh, yan. So, ang ganda talaga sa Marinduque.
Sweet and sweet.
Oops, Manang, kumusta po kayo? Mukhang ang dami nating pera, ah. Dami ng benta po.
Konti lang.
Konti lang. <laughs> Sapat lang, ho, ano po? Ayos. Ay, kuya, magandang umaga. Ang gulo. Madilim dito. So, labas kita. Ate, pakain. Ang sarap ng pagkain mo. Hi, ate. Ano pangalan mo, ate? Hmm? Christine, ano po?
Lugatok.
Lugatok. Ang dami nanonood na Christine Lugatok. Nanonood from Edmonton, Canada. Si Jonathan Loisaga watching from Edmonton. Si Dax Zulueta. May nanonood kanya ng Lugatok eh. Sino yun? Bati ka, may mga kamag-anak ka sa ibang bansa o sa Maynila. Bati.
Hi po!
Pati mo mga pangalan nila. Live ka ngayon sa Marinduque News.
Ay, alam ko na yung nag-interview kay nanay.
Oh, talaga. Sino pangalan nanay mo?
Nympha.
Ay, oo. Oh, natatatandaan ko. Kumusta na siya pala? Okay na. O, bati ka, dali.
Hello po. Sa inyo.
Bak batiin mo yung mga pangalan para nakakain ka.
Kumakain ako eh.
Pahingi naman ang pagkain mo. Ang sarap naman ang pagkain niya. Tsaka si Manang, sarap din ang pagkain. Wait lang.
Kain po.
Kain, salamat sa imbitasyon. Ang sarap ng pagkain mo, Manang. Sa Buwak two two zero na eh. Paate, meron kang gustong batiin? Kailan nagatinda pala ng buntot ng baboy? forty pesos. Magkano kilo?
one fifty.
O one fifty, hindi. Yung buntot laang. one fifty ang kilo ng buntot. Pero yung isang ganyan. Halimbawa, isa. Yung isa.
Ang ganito?
Oo. Halimbawa, ang ganyan.
Timbangin na.
Hindi, hindi. Ating bangay mo, hindi ako mabili. Natanong ko lamang.
Okay.
Sorry.
Ganito?
Oo.
Ah, seventy.
seventy. Oh, murang-mura. O, di ba? Dito na kayo. Bili na kayo dito sa, uh, sa Mogpog Wet Market.
Mogpog.
Anong pangalan mo nga? Parang ang saya-saya. Ang sarap nitong bilhan kasi ang saya-saya ng ano, oh.
Mean Mansalabos.
Ng...
Hello po. Good morning.
Go ahead, oh. Sige po, anong pang sin anong pangalan mo po ulit? Ay, si May, sabi oh.
Mean po.
Si May, ay, si May, si Mate Mary Ann Marte yan. Si Masal classmate mo.
Ah, Marinduque News.
Okay. Yeah, sa Marinduque News.
Good morning sa mga kaklase ko, Batch ninety-two.
Oh, go! Go, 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 go. Go, dali. Go, go.
Batch ninety-two.
Nang anong school?
Ah, Marinduque Academy.
Oh,
May reunion tayo ng August eleven or twelve.
next year.
Next, ah, next month.
Ah, next month, this month na. Oh, sige, ulitin mo.
Yes.
I-plug mo, plug, plug, plug. Batiin mo yung mga classmate mo, dali.
Good morning mga Batch ninety-two. May, may reunion tayo ng August eleven sa Ulong Bay.
Wow! Oh, mag-shoutout kasi, shoutout mo si yung kaklase mo, si Maria de la Cruz.
Hi! Hi, hi Marcel Pantoa.
Marcel. Woo! <laughs> May gusto kang batiin?
<laughs> Wala na po.
Mga kamag-anak mo, sa ibang bansa baka meron. Wala na. Alright. So, right. And, wow, pabati po sa mga classmate ko dyan sa Mogpog kay Marisa Mampuste at Ronnie Magkulang, si Eden.